May alaga tayong baboy dito. First batch is 8 pieces, tapos yung second batch is 6 pieces. So bali lahat is 14 pieces. Tapos yung first batch ay nag-old ng 40 days. Tapos yung pinakain natin is B-Meg. First is B-Meg Blue, yung expert. Tapos ngayon, grower na is red B-Meg na yung pinakain natin na grower 1. Tapos that is the first batch. Tapos yung second batch naman, yung anim is nasa mga almost 1 month na to eh. I think more or less mga 20 days. So yan sila. Mga 20 days na yan. So B-Meg rin yung pinakain natin. So ating abangan yung ano yung kalalabasan ng baboy na to. Kasi yung ginamit natin na pagkain nila is B-Meg. So tapos first is B-Meg Blue. Tapos ngayon is B-Meg Red na kami. Nag-transfer kami into a B-Meg Red. So paabutin natin to ng 4 months saka natin ibibinta. Yan. So it is 40 days. 40 days B-Meg. Yan. Magkapatid yan sila. So I think it is around 30 kilos. 25 to 30 kilos yung bigat nila. Sa next vlog natin, na-update ako. Yung naubos na nila na pagkain is 4 sacks of B-Meg. Ito yung first vlog ko na mag-vlog dito sa piggery na to. So sa mga nag-alaga ng baboy dyan, kung may idea kayo, just comment lang. Kasi ito yung first vlog ko na i-upload ko to sa aking YouTube channel. Paano mag-alaga ng baboy tapos B-Meg yung pagkain. So ano yung kalalabasan ng B-Meg? So dito natin malalaman kasi yung unang ginamit natin, nag-alaga tayo ng baboy, is Ultra Pack. So yung presyo pala ng B-Meg is ranging about mga expert B-Meg Blue, no, that is around 1,700 pesos, 1,705, and the red B-Meg, oh, grower 1, it is around the prices is the sack Ranging from 1,985 pesos yung sako ng B-Meg Red Grower 1. Grower 1. Tapos yung starter nasa around 1.7 ata yon. Kung ikukumpara yung smell ng blue na B-Meg at saka red sack na B-Meg is yung blue is parang ang amoy is parang matapang yung amoy. Tapos yung red B-Meg is normal lang yung amoy tapos mabango pa. So kaya siguro malakas yung kumain. Ngayon ko lang to na-discover. So apat na sako yung naubos na nila. Kasama na yung anim dyan. So, ibibenta natin to after 4 months. So possible it is mga August siguro. Mabenta na to. Hanap na tayo ng buyer pag mag-August na. Kasi mahirap ngayon pag ura-urada tayo doon sa market. Oh, mahirap kasi may mga tao rin na nag-alaga ng baboy. So para ma-schedule yung baboy natin pag abot na sa takdang oras, panahon, buwan, di ba? Pag blue yung B-Meg, mahina silang kumain. Di katulad ng red, talagang nag-aagawan sila oh. So magandang indikasyon na pag malakas kumain yung baboy mo is mabilis rin tutubo yung alaga mo. So good. I think my observation is successful. B-Meg Red na. Tayo ng B-Meg Red para mabilis tumubo yung baboy nyo. At saka mabilis rin kumain. So pag mabilis kumain, mabilis rin yung tubo nito. Mga bagong viewers natin dyan, so kung nakita mo ang video na ito, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. So abang-abang tayo kasi anytime mag-update tayo sa baboy na to, no? Yung pagkain nito is B-Meg. So yun po. Yun po yung vlog natin sa araw na ito. Tapos na po silang kumain. Yung alaga natin tapos na kumain eh. Bye bye, God bless.